Ano kayang meron dun?
Ano, ano? Ay, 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 papayag ka ba na ginaganyan ka? Ano?
Uy, huwag kayo mag-away!
Hindi sa pamamagitan ng lakas ang pagpapanalo, kundi sa kabutihan at pag-ibig.
Pero, paano ko po sila mapipigilan ng hindi gumagamit ng lakas?
Mauunawaan mo rin sa takdang panahon. Sa ngayon, ay maging mapagkumbaba, masunurin, at maging mabait ka sa iyong kapwa.
Ilibot mo ang iyong mga mata.
Ay naku bata, ikaw na naman. Pumunta ka na naman dito upang kumuha ng ostya, ano? Oh, kilala mo ba siya?
Oho, siya si Don Bosco.
Halika, sumama ka sa akin. Kapalit nito ay bibigyan kita ng tinapay.
At doon nagsimula ang oratoryo ni Don Bosco. Bilang mga Bosconian, sana ay huwag natin itong kalimutan, bagkus ay isapuso natin ito tulad ng puso na meron si San Juan Bosco.
Panginoon namin, salamat po sa araw na ito na iyong binigay upang ibahagi sa mga kabataang ito ang buhay ni San Juan Bosco. Nawa po ay gabayan mo sila upang mas lumawak ang kanilang kaalaman at mas mapalapit sa iyo. Lahat ng ito ay inaalay namin sa iyo.
Palain kayo ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. At sumainyo ang Panginoon.
Salamat, Don Bosco, dahil naging mas masaya at nasa mas mabuting kalagayan ang mga kabataang ito.
Nawa ay pakinggan.
Ang diwa ng buhay mo'y kabanalan.
Maging tanglaw at aral, aming huwaran. Don Bosco, kaibigan naming tunay, mundo ng kabataan, masdan at tanglawan. Kay Kristo, ang buhay namin alay, ibigin namin tuwina.
Go.
Don Bosco, ama ng kabataan, dalangin nasa puso, nawa ay pakinggan.
Ang diwa ng buhay mo'y kabanalan.
Maging tanglaw at aral.